Midwife man ko, no? So, ah, pila edad po nimo? nineteen na? Mura na imong anak? Ah, tulo. So, ikapila nimo ng anak? Kaduha? Ang sunod anak? Ah, sige no. So, palakpakan nato si ma'am. Oh. Next, diha oh, diha. Diri nga table. Ali, ma'am. Nanindot kayo no, nga nakabalo ka. Kung unsa pa ilang mga anak. No, diri ma'am.
Okay, maayong hapon sa tanan. So kani pod ako aning apo, ma'am, ang apo kay kami nag-atiman sa akong apo. So ang akong pangandoy sa akong apo sa sa mag-istoryahanay mi kaming duha, niingon sa akoa nga, "Ma'am, kanang inig kadako nako mag-nurse ko kay ako'y moatiman nimo inig katigulang." <laughs> So murag murag gibati pa ko kalipay mga nanay man na maluoy maluoy pa day sa ako, ma'am. So mao na ang iyang pangandoy sa kinabuhi sa ako apo. So salamat.
Salamat, pero wala hilak kay ma'am. Oy. <laughs> Hilak man pod si ma'am. So, ang atong clap nga ihatag ni ma'am kay naghilak man siya, balik lima. Sige. Sige.
Okay, maayong hapon sa tanan. Kini ang akong drawing sa akong anak nga kinamanghuran, ikatulo. Ang iyang pangalan si Guy Naong Taripe. Ang iyang edad karon is nineteen years old. Nag-eskwela siya sa Zamboanga Second Year College. Ang akong pangandoy sa akong anak, uban pod niya ang iyang gusto nga makahuman siya sa iyang pagtuon sa kurso nga B S I S. Hinaot unta nga tagaan siya bulig sa atong labang makagagahom nga ang iyang pangandoy sa kinabuhi matuman ug mao ra ni, maayong paghapon sa tanan.
Ngano man nagadali man gyud mo buntag? Nagapauli man gyud ta karon no.